May ibang awit sa hangin, naririnig sa tuwing dumarating.
Paskong ating hinihiling, tayo ay magkakapiling.
May ibang ngiti sa mga bata, nananabik, kumakanta.
Dasal ay mayakap ka sa pagsapit ng kaarawan niya.
Hahawiin ng dagat at ang himpapawid.
Liwanag at saya sa inyo'y ihahatid.
At makakarating sa tahanang Kapaskuhan, pagmamahalan.
Buhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap.
At makakarating sa bayan ng ningning ng kalangitan. Hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating.
Ngayong hiling niyo po ngayong Pasko?
Alam mo anak, ang hinihiling ko sa buhay ko, malakas ako, nagserbihan ko ng mga apo ko, tapos nag, nagpipasalamat lang ako sa mahaba pa ang buhay ko.
Ano, sana laging malakas ang katawan ko.
Makasama lang kami mga magpamilya. Pamilya. Wala na akong ibang iniisip kasi magsama-sama lang kami.
Hinihiling ko yung kwan. Medyo mga ng konti ang kabuhayan ko.
Salamat I F M.
Ma'am, ano pong ikinapapasalamat natin sa Panginoon?
Ano, um, nung binigyan kami ng special son, binigyan din kami ng special people to help us na intindihin siya. So, hindi, hindi lahat nakakaintindi sa akin.
Hahawiin ang dagat at ang himpapawid.
Liwanag at saya sa inyo'y ihahatid. Bubuhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap. Hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating.
Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan at pagmamahalan. Kaya naman po ang R M N at I F M Dagupan, katuwang po ang R M N Foundation Incorporated, ay sisiguraduhin pong sa bawat kilometro, Pasko'y makakarating.
Thank you sa sa inyo, pagtutulong niyo.
Higit sa material na bagay, naway maghari ang pagmamahalan, pagbibigayan at kapayapaan sa ating lahat. Mula po sa R M N at I F M Dagupan, katuwang ang R M N Foundation Incorporated, kami po ay bumabati ng maliket ya Pasko, tan magayagan balon taon.